Tunay na mga Kristiyano sa Pilipinas. Halos isa na raang milyong mga Pilipino ang kumikilala sa kahalagahan ng mahal na araw o Semana Santa, ang paghihirap, pagkamatay at muling pagkabuhay ni Hesukristo. Ngunit sa napakaraming denominasyon sa ilalim ng Kristyanismo sa bansa, mga Katoliko, Protestante, Iglesia, Adventist, Born Again, at marami pang iba, ang tanong na kung anong relihiyon sa mga ito ang tunay na Kristyanismo ay depende kung saan ka kasapi. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na ang tumpak na sagot ay malinaw pa sa sikat ng araw ay matatagpuan sa mga pahina ng Biblia. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Ang mahal na araw na kilala rin bilang Semana Santa o Holy Week ay isang mahalagang pagdiriwang na ginugunita ng mga Kristiyano. Sa panahong ito, inaalala ang paghihirap, ang pagkamatay at muling pagkabuhay ni Hesukristo ng milyong-milyong mga Pilipino. Bukod sa pagiging relihiyosong okasyon, ito ay bahagi rin ng ating kultura at minamahal na tradisyon. Karaniwan nang nagsasama-sama ang mga pamilya at komunidad upang magnilay, magdasal, magbalik loob, magpatawad sa sala ng bawat isa. Gayunpaman, sa dami ng mga grupong Kristiyano sa bansa na kumikilala kay Hesus, sino ba talaga sa higit na isa na raang denominasyon ang tunay na mga disipulo ng Panginoon? Walang duda, bilang isang Kristiyano, nais nating lahat na mabilang sa tunay na simbahan ni Hesus na mababasa sa mga pahina ng ating Biblia.
Ang tanong na kung sino ang tunay na mga tagasunod ni Jesus sa panahon ngayon ay napakaselan at lubusang sensitibo. Dahil sa ang ating paniniwala at pananampalataya sa Diyos na lumikha ay nasa kaloob-looban ng ating pagkatao, ng ating subconscious mind. Ito ang puwersa na nagpapadaloy sa ating dugo, ang liwanag na gumigising sa ating pag-iisip, at ang lakas na bumubuhay sa ating mga kalamnan. Kaya kung hahanapin natin sa Biblia ang kasagutan, mas mainam siguro na maging patas at neutral sa lahat para maliwanagan sa katotohanan ng walang halong pagkabayas sa mga kinabibilangang simbahan. Isa ka mang Metodista, Assembly of God, Katoliko, Protestante, Saksi, Baptist, Presbyterian, Iglesia, Dating Daan, Adventist, Evangelical, Brethren, Born Again, United Church, Christian Fellowship o ano paman. Isa lang ang tunay, si Jesus ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Upang malaman kung sino talaga ang tunay na mga Kristiyano, bakit hindi nating hayaan na mismong si Jesus, ang kanyang mga disipulo at kanyang mga apostol ang sumagot? Pinahayag ng Bible Study Tools ang inutos ni Jesus sa kanyang mga disipulo. Nasa libro ni Mateo, Kapitulo dalawampu't walo, ikalabing siyam na berso, mula sa Biblia ng mga Born Again at Assembly of God na New King James Version, sinabi, Go therefore and make disciples of all the nations, baptizing them in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Ganyan din ang sabi ng New Catholic Bible, letra por letra. Sa dalawang Biblia ay malinaw ang utos ni Jesus sa mga disipulo. Kung tatagalogin, sa Biblia ng Ang Bagong Tipan, Filipino Standard Version ang sabi, na binabautismuhan sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Banal na Espiritu. Anumang relihiyon ang iyong kinabibilangan, anumang Biblia ang iyong binabasa, mahirap itanggi na inutos ni Jesus na bautismuhan ang mga disipulo. Subalit may mga naniniwala na ang mahalaga ay ang pananampalataya o ang faith. Tama naman na mahalaga ang faith. Siyempre, kung hindi tayo naniniwala kay Jesus, paano tayo magiging disipulo niya? Kailangan ng paniniwala at pananampalataya. Sa makatuwid, hindi ba't sinabi din ni Jesus sa Biblia ng New Revised Standard Version Catholic Edition sa libro ni Juan, ikatlong kapitulo, ikalabing-anim na berso, For God so loved the world that He gave His only begotten Son, so that everyone who believes in Him may not perish, but may have eternal life. Sinabi sa Biblia ng mga Katoliko na makakamit ang buhay na walang hanggan ng everyone who believes in Him o yung mga naniniwala sa Kanya. Ito rin ang sinabi ng Biblia ng mga Evangelical Christians, ang New International Version. Whoever believes in Him shall not perish, but have eternal life. Sa Bible app ng M C G I na American Standard Version, malinaw na sinabi, Whosoever believed on Him should not perish. Kung tatagalogin naman, gamit ang salita ng Diyos na Biblia, ito ang sabi. Ipinagkaloob niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Malinaw sa Biblia ng Evangelicals at mga miyembro ng M C G I na ang tunay na disipulo ay kailangan sumampalataya kay Jesus upang makamit ang buhay na walang hanggan. Marami ang naniniwala na ang pananampalataya ay hindi lamang sa salita. Kailangan na ito ay may kasamang gawaing mabuti. Sa kabila nito, may mga nagsasabi na wala sa gawa ng tao ang magdudulot ng kanyang kaligtasan. Ang sabi sa Biblia ng mga Christian Fellowship na English Standard Version, sa libro ng mga Ephesians, ikalawang kapitulo, sa berso walo at siyam. For by grace you have been saved through faith, and this is not your own doing. It is the gift of God, not a result of works, so that no one may boast. Sa Biblia ng mga Adventist na King James Version, ito din ang sabi. For by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves. It is the gift of God, not of works. Malinaw din sa Magandang Balita Bible ang pahayag. Sapagkat dahil sa kagandahang loob ng Diyos, kayo ay nailigtas sa pamamagitan ng pananampalataya. At ito'y kaloob ng Diyos at hindi mula sa inyong sarili. Tama nga naman, wala sa tao ang salvation. Kung hindi, nasa kabutihan ng Diyos.
Ayon naman sa iba, kulang kung pananampalataya lang meron ng isa. Base sa Biblia ng Simbahang Episkopal na New International Version, sa libro ng isa sa mga disipulo na si James o Santiago, Kapitulo dalawa, ikadalawamput anim na berso ang sabi, As the body without the spirit is dead, so faith without deeds is dead. Sa Biblia ng Baptist Church na New King James Version, ganun din ang sabi. So faith without works is dead also. Kung babasahin sa two thousand one ang Biblia, gayon din naman ang pananampalataya na walang mga gawa ay patay. Tila may punto yung kabila na ang pananampalataya ay hindi lamang sa salita, kailangan pati sa gawa. Sa makatuwid, base sa turo ng Roman Catholic ng Southwark, ang pahayag ay, The disciple of Christ must not only keep the faith and live on it. O ang isang disipulo ni Jesus ay hindi lamang pinananatili ang kanyang faith, isinasabuhay din niya ito. Sa Biblia naman ng mga Iglesia ni Cristo ang Lamb sa Bible, sa libro ni Juan, Kapitulo walo, ikatlatlumput isang berso, ang sabi, Then Jesus said to the Jews who believed in him, If you abide by my word, you are truly my disciples. Ayon sa mga I N C, ang mga disipulo ni Jesus ay kailangan mag-abide by Jesus' word o sumunod sa mga binigkas ni Jesus. Sa Biblia ng mga Katoliko, ganun din ang pahayag. If you remain faithful to my word, you will truly be my disciples. Sa Biblia ng mga born again na New International Version ang sinabi, If you hold to my teaching, you are really my disciples. Sa Biblia naman ng Uniting Church, ang New Standard Version, pareho din. If you continue in my word, you are truly my disciples. Sa Tagalog Bible, kapag mananatili kayo sa aking salita, totoong kayo ay aking mga alagad. Mukha talagang kailangan na sundin si Jesus kung nais ng isa na maging tunay na Kristiyano. Ayon sa Biblia, maraming kinakailangan upang maging isang tunay na disipulo ni Jesus, katulad ng pagbautismo. Tapos, matibay na pananampalataya kay Jesus at binanggitin ang pagsunod sa kanyang mga kautusan. Walang duda, marami pang sinabi ang Biblia. Pero bukod dyan, base sa paniniwala ng karamihan, ay may isa pang kinakailangan upang maging tunay na Kristiyano ang isa.
Sa libro muli ni Juan, Kapitulo labing tatlo, ikatlatlumput limang berso ang sabi, "By this, all men will know that you are my disciples, if you have love for one another." Sa Tagalog Bible ang sabi, "Malalaman ng lahat na kayo'y aking mga alagad, kung kayo ay may pag-ibig sa isa't isa." Ayon kay Jesus, ang kanyang mga alagad ay may pagmamahal sa isa't isa. Kung ganon, ang tunay na mga disipulo niya ay hindi gumagawa ng masasama laban sa isa't isa, hindi naglolokohan, hindi nagnanakawan, at hindi nagpapatayan. Anong aral ang mapupulot dito? Binanggit ni Jesus kung sino-sino ang tunay niyang mga disipulo. Halos pare-pareho lamang kung babasahin ng iba't ibang Biblia ng mga higit sa isa na raang denominasyon ng Kristyanismo. Siguradong marami pang pinahayag si Jesus hinggil sa kanyang mga alagad na marahil sa kasalukuyan ay mahirap maunawaan. Pero merong malinaw na sinabi ang Panginoon kung nais ng isang maging totoong Kristiyano, hindi lamang sa salita, pati rin sa puso at isipan. Anumang denominasyon o simbahan ang iyong kinasasapian, ang katotohanan ay nasa Biblia. Hindi ba't ang sabi, three things cannot be long hidden, the sun, the moon, and the truth. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ang iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ng susi sa tunay na kalayaan.